Tinarget ng NBI ang mga establishmento at tindahang nagbebenta ng mga peking mga mask na gawa sa tingga o Coppermask. Sa Laguna nga, aabot sa mahigit 20 milyong pisong halaga ng mga peking Coppermask ang kinumpiska. Nakatutok si John Consulta, eksklusibo.
Tulong-tulong ang limang ahente ng NBI-NCR sa paggamit ng bolt cutter para putulin ang kadena ng gate ng target establishmento sa Biñan, Laguna. Nang mapasok ang dalawang kwarto, tumambad na ang sangkaterbang kahon na naglalaman ng piniking Coppermask.
These Coppermask, they are fake. Okay? We are going to seize this. We have a court order. Okay?
Sorry, I don't.
Huli naman ang isang negosyanteng Chinese national at apat sa kanyang mga tauhan. Ganito nga karami ang mga kahon ng Coppermask na tumambad sa NBI dito sa Biñan, Laguna. Bukod sa mga branded face mask ay meron din mga nakapackage na mga face filters na lahat ay pawang mga peke. Ayon sa NBI, aabot sa mahigit 20 milyong piso ang halaga ng peking Coppermask na nakumpiska. Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga nahuli. Sinalakay din ng NBI ang mga tindahang nagbebenta ng peking Coppermask sa Binondo, pati na sa Baclaran.
Alam na namin po na hindi na po pwedeng ibenta. Kaya lang, siyempre trabaho lang po to, sir.
Nagreklamo sa atin yung kumpanya, yung Coppermask, represented by their lawyers, na meron nga raw na naglipanan ng mga peke o hindi otorisado na ginagaya yung kanilang produkto. Itong ating complainant ng Coppermask Philippines, sila yung authorized distributor o may legal authority from the Intellectual Property Office para sila lang ang magkaroon ng kantong negosyo sa Pilipinas.
Sa unang tingin, aakalain mong mga original ang mga Coppermask na ibinebenta sa mga tindahan. Pero babala ng Coppermask Philippines, may panganib na dala ang paggamit ng peke.
Hindi nila makukuha yung protection na ino-offer ng produkto ng Coppermask. Una, hindi natin alam kung ano yung mga materyales na ginamit, kung dumaan ba to sa quality control. Kasi kapag bumili ka ng mga peke, una sa lahat, nakokompromiso yung kalusugan mo.
Mahigit 60,000 piraso ng Coppermask ang nakumpiska sa operasyon at nahaharap sa reklamong copyright infringement at unfair competition ang mga nahuli nagbebenta ng counterfeit Coppermask.
Kaya nga natin nirito ay para maprotektahan ang ating citizenry, di ba? Kasi kung ito ay peke o substandard at hindi original, iisipin natin mga kababayan na ligtas sila, yung pala hindi.
Tiwala sila na maglakad-lakad dyan, pero hindi naman pala. Kaya dapat dito, after na proper disposition, eh, masirain talaga to para hindi na magamit ng mga kababayan natin.
John Consulta, nakatutok, 24 oras.